Fact, boys and girls, pag-usapan natin yan. Ang mundo ng hayop, minsan, mas misteryoso at nakakagulat kesa sa mga kwento ng science fiction. Hindi lang sila basta kumakain, natutulog at nagpaparami. May mga species na kaya nilang gawin ang mga bagay na, kung ikaw lang ang makakakita, mahihirapan kang paniwalaan. Ang tanong ay, ano ang pinaka-weird na behavior ng mga hayop na ito? At bakit natin dapat itong pag-aralan? Kasi nga, ang bawat kakaibang kilos nila ay may rason, may batayan sa biology, at minsan may insight sa survival at social behavior.
Hi, I'm Asha, and this is Unseen ng FactYo Daily.
History, Fact Your Daily, Legends, What Ifs and History.
So, simulan natin sa number 7. Parasitic wasps turning hosts into zombies. May maliit na wasp na kayang baguhin ang behavior ng host insect para protektahan ang sarili nitong itlog. Ang host, parang zombie, sumusunod sa utos ng wasp hanggang sa mapisa ang itlog. Ang fenomeno na ito ay documented sa scientific studies. Halimbawa, research sa Journal of Experimental Biology ay nagpapakita na may chemical compounds ang wasp na nakakaapekto sa nervous system ng host na nagiging sanhi ng unusual behavior. Ang behavior na ito ay adaptive, pinapataas ang survival ng larvae ng wasp.
Pang-anim sa listahan, flatworms regenerating entire bodies. Ang planarian flatworm ay kayang mag-regenerate ng buong katawan kung mapuputol. Studies mula sa Nature Reviews Molecular Cell Biology ang nagpapakita na ito ay dahil sa mataas na bilang ng pluripotent stem cells sa kanilang katawan. Ang behavior na ito ay resulta ng evolutionary adaptation sa predation at injury, at isa sa pinaka-documented na examples ng regeneration sa animal kingdom. Panglima, pistol shrimp snapping to create shockwaves. Ang pistol shrimp ay may claw na kayang makalikha ng shockwave na pumapatay o nakakastun ng prey. Research sa Journal of Experimental Biology ay nagpapakita na ang claw ay nag-generate ng cavitation bubble, na kapag sumabog ay naglalabas ng tunog at pressure wave. Ang behavior na ito ay isang natural adaptation para sa hunting at self-defense. Pang-apat, vampire bats sharing blood altruistically. Vampire bats ay nagpapakita ng documented social behavior na tinatawag na reciprocal altruism. Ang mga bats na walang makain sa isang gabi ay tumatanggap ng blood meals mula sa ibang bats at sa ibang pagkakataon, binabalik nila ang pabor.
Studies sa science ay nagpapakita na ang behavior na ito ay consistent at may measurable social rules, nagpapakita ng social intelligence sa species.
Number 3. Crows using tools to fish. New Caledonian crows ay kilala sa paggamit ng tools para makakuha ng pagkain. Ang studies sa Current Biology ay nagpapakita na ang mga crows na ito ay nag-iimbento at gumagamit ng twigs o iba pang objects para maabot ang insects o food items sa tubig. Ito ay dokumentadong example ng problem-solving at intelligence sa non-human animals. Number 2. Lyrebirds mimicking chainsaws, camera shutters, and other environmental noises. Lyrebirds Australia ay kayang imimic ang tunog ng chainsaws, camera shutters, at iba pang environmental noises. Ang behavior na ito ay parte ng mating display at research mula sa Royal Society Open Science ay nagpapakita na ito ay resulta ng auditory learning at neural plasticity. Ang species na ito ay gumagamit ng mimicry para ipakita ang kanilang kakayahan sa panliligaw. Number 1. Tardigrades surviving space vacuum. Tardigrades o water bears ay kilala sa kakayahang mabuhay sa extreme conditions tulad ng low temperatures, high radiation, at vacuum ng space. Experiments ng NASA at iba pang institutions ay nagpakita na ang species ay maaaring pumasok sa cryptobiosis, kung saan temporarily nilang pinapatigil ang metabolism para protektahan ang cells at DNA. Ito ay dokumentadong example ng extreme stress tolerance sa animal kingdom.
Honorable mentions, dolphins na may unique signature whistles para sa individual recognition, documented social communication. Octopuses na kayang mag-camouflage at manipulahin ang environment tulad ng pagbukas ng jars, well-studied problem-solving behavior. Elephants na nagpapakita ng rituals kapag namamatay ang kapwa, documented empathy in social mammals. Ang mundo ng hayop ay hindi lang basta biology. Ito rin ay nagbibigay insight sa survival strategies, intelligence, at social organization sa natural environment. Ano sa palagay mo? Comment mo nga sa baba.
When we choose to see the unseen, that's when real change begins. Ako po si Asha, hanggang sa muli.
Sumubaybay at matuto. Fuck yo, baby. Yo, yo, yo. Fuck yo, fuck yo, fuck yo. Fuck yo, boy. Fuck yo, girl. Fuck.